Sige, banata mo. Uy! Sabi mo, shoutout sa mga fans ko sa Sako, sabi mo.
Shoutout sa mga fans ng Sako.
<laughs> So guys, ito na yung pangalawang inventory natin dito. So nandito kami ngayon sa Sako Khurais. Ayan. So ito yung pinakapangalawang stores natin inventory. Ito yung isang boss namin. Ayan, si Mr. Jmar. Hello! Ayan na. Parang ang sarap mag-walkalator eh. Tagal ko na hindi nakapag-walkalator kaya, kay Jojo. Jojo, ang dami nagre-request eh. Ano mo daw, shoutout mo daw yung mga followers mo, yung mga fans mo ba sa Sako. Oh.
Nahiya ako.
Sabi mo, shoutout sa mga fans ko sa Sako, sabi mo.
Shoutout sa mga fans ng Sako.
<laughs> Ano pala galing na lugar?
Jobel, Jobel.
Jubail, from Jubail, yung tropa natin from Jubail.
Jobel.
Ano masasabi mo dito sa Riyadh?
Ayos, malupit.
Mainit?
Mainit nga lang. <laughs> Hindi, mas mainit sa amin, pre.
Kamusta? Mas mainit ba sa inyo?
Sa Jubail, mas mainit sa amin.
Kamusta yung biyahe niyo doon? Kamusta yung biyahe?
Ayun, ayos naman at ano, sobrang ano, para kaming ano, ginisang mantika doon sa ano, sa poster.
<laughs> Bihira yan. Negative bro, no?
Oo, negative.
Okay, shoutout mo na yung mga tropa natin sa Sako.
Ayun, shoutout ko sa mga ano dyan, sa mga Sako Jubail at saka sa ano, sa Dammam.
Yun! Ayan, tropa natin from Dammam.
Yes, bro.
Yung aking tawag nito, batchmate, no?
Batchmate, batchmate.
So, ayun yung mga batchmate natin dyan. Mukhang tayo lang, tatlong ata natitira sa Sako, bro, no?
Shout out dyan sa batchmate namin si Boy Karag.
<laughs> Sino, boy?
Dodo. Si Dodo, si Dodo.
Ah, si Dodo. Boy Karag.
Oh, Boy Karag.
Ayos ang pangalan, ha, no? <laughs> Ayan, mga tropa natin, yung mga kasama natin dito sa inventory. Ang dami namin, guys, oh. Prank.
Sama ni mga vloggers. Hello guys, welcome to my vlogs.
Nagkadu tayo niya.
Hello.
Dito talaga sa Red, ito yung pinakamagagaling. Ito yung mga expert talaga, yan, no? Adobo Vlogs. Ayun, no? Grabe. Yun.
Ayan.
So, kami yung pinakamagaling dito sa Riyadh talaga. We are the expert. Laging matatapat sa akin to, ah. Libre ang hirap magbilang, eh. No? Talagang sinasamba.
Ba't kasi na pinili mo? Pwede ka naman kayo mag-signal dito ka sa kabila.
Ang alam ko wala nito, eh. Oh, dami. Kailangan bibilangin mo. 1 meter, 1 meter.
Ang tawag dyan, itinadhana.
Ha? Ano, no?
Itinadhana.
Kaya nga, eh.
Walang ano, hindi ba scan?
Oh, timpla tayo pa, kape tayo. Ay, yung mga turturugan sa mata. Ayan, timpla ka. Diba? Bariling ko kayo, eh. Oh, diba? Oh. So, ano nga guys, so, bago tayo uwi dito sa store na pinag-inventory natin, kailangan muna natin mag-prank ng isa nating kasama. Boy, meron ako magpa-drawing lang sa'yo. Tayo ka, boy. Bale, magdodrawing ka lang ng star. Ito. Hindi ko titingnan, ha. Pero gagayahin ko kung paano mo siya ito-drawing. Sige, banata mo. Yari, boy! Yan. Heart, ha?
Ah, kuryente.
Sabay. Sabay.
So guys, ganito talaga, no? Pagkatapos ng inventory, ayan, usap-usap muna kami, kwentuhan. Sobrang saya talaga, guys. No? Sobrang, sobrang saya. Kahit puyat ka na, magkwentuhan lang kayo, magmaritesan lang kayo. Ang saya, tingnan niyo mga, oh, di ba? Oh? Oh, gising yan. 24 hours, pero tingnan mo, buhay. Oh, oh. Wow, fresh na fresh, oh. Di ba? Di ba? Ton. Wala na, nagkakagulo na.